Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa channel natin, please do like, subscribe, and press that notification bell para makatulong ka mag-grow ang ating channel, mga kaibigan. Well, recently, mga kapatid, Albert Pagara nanalo via unanimous decision sa kanyang title fight sa Passi City, Iloilo, mga kaibigan. Well, maraming nagsasabing niluto daw ang kanyang laban para siya ay manalo. Well, mga kaibigan, ang aking pananaw doon is that medyo ganun naman. Pero hindi naman ganun, mga kaibigan. Alam niyo kasi ayon sa mata ng mga judges, yun ang kanilang pananaw. Pero ako personally, napanood ko yung laban. Hindi naman doon mismo, kundi sa mobile. Is tama lang yung decision ng mga judges, mga kaibigan. Alam niyo kung bakit? Sa mga first early rounds of the fight, middle of the fight, talagang pasok yung mga patama ni Albert Pagara. At saka maraming bitaw itong kalaban niyang Chinese na hindi naman tumatama. So later rounds, 9 and 10 rounds, doon nakitaan ng kulang sa stamina itong si Albert. Saka kita niyo naman, yumayakap na lang, di ba? <clears throat> So yun ang napuna ng mga netizen, yung mga fans. Kaya nasabi nila na parang niluto yung laban. Pero ayon sa mga judges, panalo si <laughs> Albert Pagara, mga kaibigan. But anyway, sabi nga ni Albert Pagara, mga kapatid, 2 years siyang inactive sa boxing. So, ang pananaw ko doon is maybe during those 2 years, syempre baka hindi natin alam, umiinom siya ng alak. So pag umiinom siya, nakakaapekto po yun sa kanyang stamina, mga kaibigan. Because ang alcohol is runs through the blood. So mahirap yan. Pag bumalik ka sa training, bumalik ka sa laban, maapektuhan ang iyong stamina, di ba? Ang iyong endurance. So nakitaan siya ng hingal, saka yakap. So maraming mga basher sasabing buy hingal na rin siya at saka buy yakap, mga kaibigan. Pero panalo, di ba? So sana magiging turning point ito sa boxing career ni Albert Pagara, kung saan mag-training siya ng maayos para sa susunod niyang laban. So sana maibalik niya yung mga dating Albert Pagara na galawan, mga kaibigan. Yung Prince move niya. Ngayon medyo wala, hindi natin nakita. So, yun lang. Kung sa pananaw niyo is niluto, wala na eh. Hinain na, ipanalo na eh. So, wish ko na lang is good luck sa sunod niyang laban at saka training pa more, Albert Pagara. O doon sa mga bashers, eh, bash pa more. Yun lang na lang. So, maraming salamat and see you on our next video. Siyempre. Bye-bye.